So yung agency ko, tinawagan ako na baka pwede daw ako mag-guest sa SIS. And then finally, kinuha ako ng GMA as dun sa nanay na role na muli with Alfred Vargas.
Raquel ba? Raquel, bakit may masakit ba sa'yo?
And then nanay na naman ako sa Super Twins ni Jennylyn at saka ni Nadine Samonte.
Saktan mo na ako, wag lang ang mga anak ko!
Parang sabi ko, okay lang, ang importante sa akin, maganda yung character na gagampanan ko, nakaka-challenge siya para sa akin na aarte ako. So sabi ko, sige, kahit nanay, kunin ko yan. Dahil sa Super Twins, nakitaan ako ng GMA na may taglay daw akong pag-arte, bilang maarte-arte ako, binigyan nila ako ng letter.
Kino-congratulate po ako dahil ako daw po yung napiling MariMar.
Wow! Congrats! Pakita mo! Yeah!
Hi! This is for you! Thank you po.
Hindi, hindi ako mawawala. Dahil ako si Darna, ang inyong tagapagtanggol.
Ultimo na Amaya sa akin dahil binigay.
Ngunit pinapangako ko, ito na ang huli. Pasukin na natin ang balay! Tayo na!
Isa lang ako sa milyong-milyong mga Pilipino na proud sa kanya, sa mga achievements niya. Magmula nung nagsimula siya sa tape, yung sa kanyang afternoon show, hanggang sa MariMar, lahat ng mga major roles na pwede ibigay sa isang babae, eh, nagampanan niya ng sobrang ganda.
Yung pag-hosting siguro dun sa extra challenge, yung kinuha nila ako, sabi ko, seryoso ba kayo? Gusto niyo akong mag-host?
Kung manalo man kayo, kung ano yung tinaya nyo, yun yung babalik sa puhunan nyo. Kung sakali man na hindi kayo palarin, ibabawas namin yan sa puhunan nyo.
Parang pinag-isipan ko siya na maraming beses kasi aaminin kong natakot ako. Kasi first time eh, siguro lahat ng bagay na nangyayari sa buhay mo ng first time, eh parang hindi mo alam kung anong magiging reaction mo.
Here are our hosts this afternoon. One of the Kapuso lead actors and the lovable team from With a Smile, Mikael Daez. And this year's FHM #1 Sexiest Woman, GMA's Primetime Teleserye Queen, Marian Rivera.
At mga kapuso, of course, ayun na.
Yes, good afternoon po mga kapuso.
But anyway, gusto ko lang sabihin, ay congratulate ang aking co-host ngayong hapon. Okay, alam na natin, FHM's number 1. Pero alam niyo ba, she is also 2013 Celebrity of the Year for Yahoo OMG Awards.
Yes. Wow, thank you.
Palakpakan naman natin, guys!
I'm happy that she's given that title kasi napatunayan naman niya yan sa kanyang mga nagawang roles. Napatunayan niya yan sa mga taong napasaya niya at sa mga bagay na po pwede pa niyang gawin dahil isa siyang magaling na artista.
Ang maganda sa relationship namin ni Dong, once a week, nagkakaroon kami ng heart-to-heart talk. Magdi-dinner kami, o ano nang gagawin mo, ako, ito yung project ko, ganyan, ganyan. Pero hindi to the point na nagpapaalam. Kumbaga, nagkukwentuhan kami, parang as best friend nga kami. Parang, ay, ito yung mga gagawin namin, ito yung gagawin ko. So, alam na namin. So, may mga bagay na hindi na kami nagugulat. Like, example, gagawa siya ng movie. O ano, baby, ganito yung konsepto namin, ganito, ganito, yung director namin, sa ganito. Ikaw, anong gagawin mo? Ganyan. Ay, naku, may shoot ako ng ano, ganitong magazine, ito yung konsepto. So, alam namin, very open kami sa bawat emosyon, physical man yan o emosyon, lahat open kami sa isa't isa.